Pangarap mo bang humaba ang iyong edad? Yung kahit lampas ka na ng 100 ay napakalakas mo pa rin. Siya pala si Tatay Gregorio, 104 years old, at siya ngayon ang pinakamatandang nabubuhay dito sa Samay, Balingasag, Misamis Oriental. At ngayon, ako'y inyong samahan at ating alamin kung paano umabot sa edad na ito at malaman ang sekreto ni Tatay Gregorio. So magandang araw sa inyong lahat. So guys, ngayong araw is isa ito sa pinakamagandang kwento na ibabahagi ko sa inyo. Dahil isang malaking karangalan na nakausap at nahalubilo natin ang isa sa pinakamatandang nabubuhay ngayon dito sa atin sa Pilipinas, si Tatay Gregorio. Sa mga hindi nakakaalam, ang edad pala ni Tatay is lampas 100. 104 years old, pero ngayon is makakausap natin dahil ibabahagi niya kung ano yung lifestyle o ano yung sekreto para tayo umabot sa ganitong edad. So, Tatay Gregorio, maayong hapon kanimo, tay.
Anak ni sad.
Okay, tay, may hapon, may hapon, may hapon. Then guys, isa sa naobserbahan ko, kahit si Tatay 104 years old, tingnan niyo si Tatay, walang gamit na salamin. Tay, kita pa kita tay, no? Klaro pa kita, no? Oh, tapos nakakarinig si Tatay ng klarong-klaro. Tay, no, rinig mo ko?
Ah.
Oh, tanawa guys, grabe dungog ko niya. <laughs> Oh, tanawa. Tapos ito pa, tingnan mong buhok ni Tatay. Oh, sobrang kapal pa. At ito pang matindi. Ito ah, tatayo ako mabilis. Tayo si Tatay.
Ayo.
Makalindog ba ka, tay?
Ha?
O, makatindog ba ka dito? Oh, tanawa. Sinakalit. Tanawa guys, ito pa. Sundan niyo ako, tay. Tuyok na diri, tay. Oh, tanawa guys ha. Tingnan niyo si Tatay. Grabe paspas kay mulakaw. Oh, ang bilis maglakad ni Tatay. Nasa likuran pa nga ako. Oh, tanawa. Unsa na? Oh, dili Tatay, balik na tay diri oh. Tanawa guys ha. Tanawa. Oh. Unsa na kapaspas. Musayaw pa nagkahit Tatay karon. Tayo, tay. Oh, ala, tanawa.
Ala, sayaw eh.
Tawa, grabe na ka. Grabe na ka.
Oh, oh.
Purya buyag. Ako, purya buyag, purya buyag.
Purya buyag.
Grabe ka, grabe ka.
Grabe sa tatay eh.
Bless gid kaayo ng ingani sa 104. Ingani kabaskog si Tatay Gregorio.
Oh, sayaw.
Pila gid ang atong edad karon?
Mo kay ka akong edad kina karon.
104.
Into ko.
104 years old.
Oh.
Grabe no? So tay, karon tay, ang pangutana karon sa kadaghanan, unsay imong gibuhat o sikreto nganong moabot na nga grabe kataas nga edad?
Ang akong nahibalan, maura kay nag-ingon ang abuhan nga kung di ninyo makalimtan ang Ginoo, pag-ampo kamo kay ang Ginoo to ay gahom sa iya.
Makahatag ang Ginoo kaninyo sa kaayo sa inyong lawas.
Tinuod, no? So in short gyud tay ang ato ang pagsalig sa taas, hugot nga pagtuo.
Dako gyud kay di matawo kita ang tao kung walay Ginoo. Mula ka kung magampo ko. Ay nga ipinayo ang mga disgrasya.
Ano, no?
Kay wa ko masayod kung naay buang unya na tigbaso ko.
Tinuod, no? Pag-abot sa pagkaon, unsa may maayo nga pagkaon nga wherein makahatag og kabaskog sa atong panglawas?
Pagkaon.
Uy.
Ang among mga apo na ito, dili asin. Di kinasasila sa asin.
Mao ba? So nagkaon gyapon ka sa una, wa giasin tay kay utan gyud utan dayon.
No. O nakakaon ako. Oh, pero sa kadugay na, kalabi na kana ako lugar sa pangamanan, nalangal di ka mukaon nga ang sudan sa mga sundalo maayuman.
Ay oo, tinuod, no? Tinuod, no?
Oh.
Sa alang sa kasayuran si tatay is nagserbisyo sa gobyerno isip isa ka sundalo. Nakasinati ka, nakaagi ka gubat atong panahon na.
Agi yung guwat na insakto.
Kay! Grabe. Imo World War II?
Ato ba nga gipisilay? Naingon ko na, tughang gid kamo karon kay nagkita kita kay kamo man day ang aglipot sa amo nga parehas mga tangtang bera bera ko lagi.
Kay! Kay! Karon tay grabe ka himaya tay ba nga niagi kag mga gubat. Pero karon nakita ka namo buhi og baskog sa gubat.
Ah, hinuon.
So katong mga panahon sa panagubat ay grabe imong hugot nga pagampo niya to.
Jesus. Di gid alang-alang.
Ha?
Di gid alang-alang.
Hugot gyud nga tagai pagugtas man kinabuhi.
Hugot gyud. Bisan naa na ako sa atubangan sa akong mga kaaway, mag-ampo pag ako Ginoo, niya na ako dani sa mamatay na ko nani kung di ka mo magpulis ako. Pero karon sa Ginoo, di mangyapon kay ko nila.
Isip mga batanon karon is salamat sa imong pagka-hero para sa amo karon nga naa pa karon nga naa amo pang nasaksihan ang kini karon nga kapsay sa panahon.
Oh.
Utang kabubut-on namo karon ang kapsay sa inyong serbisyo nga pakigbatok sa mga kontra sa ato ang katilingban.
Mao. Mao.
Kung itugot nimo tay kini nga pangutana, naa ba karon tay, naa ba kay gitawag nila nga agud-agod or anting-anting sa atong gihawiran karon?
Naa, naa.
Ah, okay.
Na.
So diha ra ta kutob tay, di na nako na ikuan. So in short tay, naa man ingon kanang giingnon nila anak tay nga maayo daw sa pagpanambal. Gapanambal ba ka karon tay about?
Panambal ko.
Ah, mao ba? Tanan nga klaseng balatian.
Bisan, daghan nga balatian nagasaka sa ako kaluoy sa Ginoo nangabuhi ko ang tao.
Huy. God bless, God bless. God bless.
Siguro lang nakapula ka mga anis balay.
Grabe tay.
Nga, kuit ka bangin tao ako matod pamilya lo kay matay niya ko dani.
Ha?
Kaya ka matay dana, basta kay mo ang kay nagbalati ang kanay na kay mo maayay kasi kanto balatian ka man.
Hala no?
Matay ka man akong pasagdan ka.
Okay.
So, kaluoy sa uban sa paggiya sa Ginoo, naayuhan ang imong gipang tambalan.
Naayuhan hinuon.
Hantod karon daghan pagkapatambal sa imo tay.
Hantod karon daghan pa gani. Karon naipatay ang pikas ng lawas kaluoy sa Ginoo nabuhi ko.
Amrang na stroke lugar.
Oh, stroke.
Oo. Oo.
Pag patay na gud ang lawas, di malihok akong kamot ug tiil. Dayo.
Unsa may gibuhat nimo ato tay?
Akong gihawan baboy ug manok. Ah, buwa.
Pa kanang pamuhat? Unsa ba?
Oh, gibuhat ako.
Ano ba?
Grabe karon kay pagkatulo ka adlaw nakatindog man nakalakaw sa di pakalakaw.
Akoy. Akoy, nanindog ko malibo.
Matod, <laughs> nag-ingon siya nga, "Tay, karon nagdunggan man ako ang Ginoo nga mo'y nagbuhat sa mga katawhan.
Ala.
Apan bilib lang ko sa imo kay nabuhi mo ko kay wa man maglaom daan tay nagkalakaw."
Na-stroke tulo up pagka guys ha.
Na-stroke.
Ang natambalan ni tatay na stroke pero sa pagpamuhat ni tatay tulo ka adlaw naayuhan.
Do kagabi wa ko'y katulog, giampuan ko na siya. Di ko katulugan.
Hala. Imong gisakripisyuhan sa pagampo.
Sa prison ko kay di mo na sa among tulugan siya. Ako di mo kada.
Unsay atong ikatambag sa kabatan-unan karon nga mga henerasyon? Unsay imong matambag sa ilaha para mahimong magmalinawon og mutaas ang ilang panginabuhi tay? Unsay ikatambag ha nimo tay? Para ako excited ko maminaw tay kay isip na tasabad.
Ako karon. Oh, karon nga pagkakaron din lang nga sa amo grupo. Ina ko sila nga di ka mag-abusar. Di ka mag-wire diya sa kadaghanan. Kinahanglan magsinagtagta ang tao.
Ah, di ka magbaoy.
Nga di ka magmaoy. Ingon na.
<laughs> Pero karon tay sa mga kabatan-unan, unsay may istorya sa ilaha about sa kuan disiplina sa kaugalingon?
Oh. Ang disiplina karon kay akong mga bata karon na sa kapo na ang mga digular ang uban. Ko kani mo ni bantayan. Nga kung naa kamo sa kaaway, ayaw kalimti ang Ginoo kay usagit ka na nga motabang sa inyo. Nga naman, nga di man nakakita, mao gani gitawag ang Ginoo, tanawa ang Ginoo, gibot niyang kalibutan ay ang mga katawhan. Kita ka nang abilidad sa kuan Ginoo. Dako kaayo ang pagsakripisyo sa Ginoo sa ato. Busa nga dako ang sa ninyo ang inyong pagampo, masin-basin nga matod pa maawat kamo sa ako magtaas og edad.
Guys, ganito ah. So sa mga by the way, Bisaya yung ano natin content for today. Pero ganito is isa-summarize ko. Si tatay is ito yung kanyang sikreto or even hindi sikreto actually is ito yung realidad sa buhay kung gusto natin magkaroon ng mataas na buhay is number one, una kay tatay is ibinahagi niya na dapat sa araw-araw is magpapasalamat tayo sa Panginoong Diyos. Dahil para kay tatay, ang Panginoon ay siya ay buhay. At tayo'y nabubuhay dahil sa kanyang pagmamahal sa ating lahat. So yun, huwag kalimutan dahil sabi ni tatay is ang Diyos ay hindi nakakalimot. Kaya huwag natin kaligtaan na makalimot sa araw-araw ang pagpasalamat. At pangalawa is yung disiplina sa sarili.
Huwag mong hayaang abusuhin mo ang iyong sarili. Yun. Tapos, makita nyo kay tatay, tingnan nyo sa pagmumukha ni tatay, kitang-kita tayo, huwag niyong kalimutang ngumiti. Oh, grabe si tatay, gid kamalipayon si tatay.
Oo.
Huwag nating kalimutang ngumiti sa araw-araw. Huwag na nating i-stress, huwag nating dibdibin ang problema natin sa buhay dahil kapag naniniwala tayo sa Diyos sa itaas, every problema merong solusyon. Di ba, tay?
Mao, mao.
Tinuod, tanan nga problema sa kinabuhi, kung naa kay hugot nga pagtuo sa taas, naa ginay kasulbaran ang tanan. Di ba, tay? So guys, grabe. Grabe ka maka-inspired kay ni nga kuan karon. So daghan kay salamat, Tatay Gregorio. So guys ha, so kung bago pa lang kayo sa ating channel is baka pwede po nating i-follow para updated po tayo sa mga videos natin sa sunod na videos natin, mga exciting videos na puro lahat mapupulutan natin ng kaalaman. Tapos huwag din natin kalimutan i-share, ibahagi natin sa lahat na para malaman nating lahat na pwede tayong umabot sa ganitong edad sa pamamagitan ng pagbahagi ni Tatay Gregorio sa atin. So ito pala si RentomzTV ha. Kita-kits tayo sa ating next episode. RentomzTV, God bless and rock and roll. Oh yeah.